Meron po nag-comment doon po sa isang video ko at ang sabi po niya, "OMG, nag-aral ka ng doktor, ngayon albularya. Imagine, sinayang mo ang oras mo, albularya lang pala ang gusto mo. Nakakalungkot naman." Alam niyo po, ako po ay nag-aral ng naturopathy dahil meron po akong sakit na arthritis na sabi po sa libro ng medisina ay wala pong lunas. At muntik na din po ako mabaldado dahil sa sakit na ito. At simula po na ako po ay nag-practice ng naturopathy ay marami na din po akong pasyente na natulungan. Totoo naman po, nakakalungkot talaga, no, yung pag-practice ko po bilang albularyo dahil mas konti po yung kinikita ko kaysa doon po sa nag-practice ako sa conventional medicine. Pero hindi ko naman pinagsisihan na ako po ay naging isang albularyo dahil naisiwalat ko at na-share ko po ang God's Pharmacy. At dahil din doon ay mas na-appreciate ko po lahat ng bagay na ginawa po ng Diyos dito sa mundo. Kasama na po ikaw at ako.